Hi mga ka-trip! It's me again, Majang, ang vlogger niyong hindi na naman kunyang. <laughs> So tayo ngayong taon ay dakilang tambay at ngayong taon ang aking unang video ay ang aking bahay. Sa wakas, finally, eto na yun. Pupuntahan na natin after 2 years. Na-turn over yung bahay sa akin ng 2021. At ngayon pa lang natin pupuntahan with my sisterette.
2 years na ba yan, ate?
Yes. So nakuha namin yung bahay na yun ng 2019 and then na-turn over lang siya ng 2021 ng December 21. So ayan, pupuntahan na namin siya. O diba, detalyadong detalyado. So see you there! Ako sa mami. Doon pala dapat yung una.
Ayan.
Nakakainis naman tayo. Di ba sabi ko dito dapat sa kanan?
Ay. Nakalimutan ko eh. Yung susi mo.
Nandito. Ano, ewan ko. Ito mga ganito. Ano na?
Uy, ate. Ang layo na pala ng dinaanan natin.
Saan? Kaliwa, kanan.
Diretso na.
Dito?
Mm. Mali yung daan natin.
Mga ganyan, no?
May maganda ako nakita dito. Tignan mo ate, pwede pa ng isang kwarto, isang bahay, isang tayo. Ganyan kalawak yun. Unahan mo.
Yung block 20. Nakakainis yung tour guide ko. <laughs> Kung saan saan ako inadaan. Yung totoo, saan talaga? Sa kabila. Saan kabila?
Sa kabila nito.
Ay. Ha? Nakakaya sa mga kapitbahay ko, puro sila de kotse. <laughs> So, ito na ang ating bahay. Saan?
Ayan.
Ah, ito pala. So, ayan. Oo.
At dito nga ay donya-donyahan na ang atake ng kunyang nyo. May pag-inspection na kaagad, pasilip-silip pa sa gilid. O, kita nyo na, and <laughs> charan! Nakita na nga ang kailangan papalitan sa bahay. Natigpal ang inagaong dingding.
Bubuksan na po natin. Teka, hindi ko makuha yung susi. Ay! Ito yung saan?
Hmm. Yung may tape.
Pipihitin mo lang. Hindi, di ba napihit mo na? So, pihitin mo yung malaki. Ay, my God. Ako nga. Sa susunod kasi, pag bibili ka ng bahay, umuwi-uwi ka. Ha?
Oh, ano? Ano? Di ba ayaw mabuksan? <laughs> Tinago yung susi.
Hmm.
O, di ba mali yung susi? So, ayan siya.
Same siya, ha? Hmm.
This is the whole house. So, eto yung baba niya. Tara! Sira natin ang pintuan. So, yun, pathway na yun.
Alin?
Ito. Itong pagitan na to.
Oo.
So, hanggang dito lang talaga.
Hindi man, hanggang dun yan. Lagyan mo kalahati nung hati nyo ng ano. Ayan, oh. Hanggang dito yan, te, oh. Itong hati niyan, oh.
Ah, okay.
Tingnan mo sila, oh. Ito, ganyan. Oh. May allotted pa sa gilid mo kasi magiging daan mo yun papunta doon.
Ah, so pwede ka dito magtanim-tanim.
Oh, pwedeng itong gawin mong kusina tapos may daan ka or gano'n. Gusto mo tambakan.
Maganda tong ano, kusina. Tapos ito lang yung living room.
Mm.
Kainan to.
Sabi nga ni Kuya.
Ito yung pinakang kainan. Ito living room. Tapos doon na yung pinakang dirty kitchen. So yung complaint ko dito yung CR. Nabasag yung takip hanggang hindi nila inaayos. Ang tagal na, 2 years na. So wala po kaming tubig kasi pinaputulan. Ay, oo nga! So ito yung kinocomplain ni John Ray at ni Erica. Diba? Na kapag ka nandito ka, nagsha-shower-shower ka, kita ka doon sa labas. Pareho. <laughs> Ayun, kita ka sa kabilang bahay. Ay, hindi. Dito ka mag-shower. Dito ka mag-shower. Ba't pupunta ka dito? So, ayun.
Pinayos ko na yan. Dati kasi natindag yan. Yung tubig dyan. Si John Ray yung nakapansin yan eh.
Eh, dito sila naligo eh. Yung kamay mo nasa camera.
Wala.
So, akyat naman tayo sa taas. Wow. Okay naman yung step niya. Pero hindi ko gusto yung pagkaka-welding. Ang dami kong complain. Kasi tingnan mo, oh. Hindi mo yung welding nila. Dito. So, ito parang 2 rooms. 2 rooms siya. Maliit lang din kasi magiging pathway pa to eh.
Parang ano, yung size na ay size lang ng kama. Diba? Pag ganyan. Kasi may pathway. Kung pag ganyan yung kama mo or pag ganun. Parang ang size niya, double bed. Dalawang double bed. Kasi hindi mo siya pwedeng yung kabilang kwarto, malaki, yung kabilang maliit. Kasi yung saksakan niya magkatabi. Tapos ito, ay hindi nga siya pwedeng gawing ano, isa pang kwarto. Kasi pag ginawa mo isang kwarto pa, maliit, kama lang ang kasya dito.
Lagayan mo ng mga exo.
May exo album pa yan. Oh, nag-imagine na naman. <laughs>
<laughs>
Oo nga no, oh. Dito, album. Dito, Wattpad book. Oh, sino ka dyan?
Ano yan? Parang study room ang gusto mo ganun.
Ah. Hi, Imar! Char! <laughs> Feeling sarili na yan.
Ayun yung ilaw mo, te.
Pero bago pa siya. Pero makikita mo na yung mga crack. So, hindi ako natutuwa. <laughs> Charis. Dami ng crack agad. Tsaka hindi ko lang gusto talaga yung tayo ng hagdan.
Bakit? Gusto nga ni kuya eh. Pag natatai daw siya, diretso na siya sa banyo.
Hindi, okay lang. Yung diretso siya sa CR. Pero yung nasa tapat siya ng front door, ang pangit.
Gawit lang.
Yun yung hindi ko trip sa kanya. Pero ang init, in fairness. Kasi yung...
Nilak mo ba yun?
Oo. And then,
Kwento mo na.
okay naman yung mga bintana niya. Pero bakit uneven? Nagtataka lang ako, bakit uneven siya? Look at this. Come on. Very kapal here.
Ay, oo nga no.
Diba? O diba? Hindi ako engineer, pero talagang hindi ko trip ang pagkakagawa. Maybe dahil pamangkin din ako ng ano, ng... Bakit walang lock?
Reklamador.
<laughs> Hindi, pamangkin ako ng ano, mga marunong gumawa ng bahay. So nakikita ko yung mga gawa nila dito, maganda, bonito.
Ala, sorry. Ayan na. Nagpipipindot kasi siya.
So ayan, very close, very close ka sa neighborhood mo.
Mahangin, te.
Ang hangin, ang lakas talaga. Pero halos same, same design, same ano. Kaya lang magkatabi kayo ng kwarto ng kapitbahay niyo. Tapos very, very close.
So, ayun lang. Ito yung bahay na katas ng aking 5 taong pagtatrabaho sa Chungli family. Very, very proud sa akin si Mama na nakakuha ako ng bahay.
Oh, di ba ang hangin, te?
Super hangin. Yan ang maganda dito, super presko. Kaya lang, kung nandito ka sa kwarto mo, nag-i-emote-emote ka, gusto mo na malakas na hangin, hindi mo na kailangan ng aircon, tapos nakita ka ng kapitbahay mo. Ay, my God! Ako pero hindi ako mahilig magsuot ng bra sa bahay. Kasi makita ka ng kapitbahay mo. Oh my God! Ay, masirain pa. Ay. Ayun na.
Ito, oh, ate, ito sana, oh, gusto nilang lagyan na lang ng kulay silver. Yung kisame mo.
Oh, yung ano.
Para hindi ganun. Kasi di ba pag ano ang init? Paano pa pag summer?
Itsura ng site inspector niyong ang daming nahanap na mali pero nagpipigil magsalita.
Ay, ano ba yan? Nakaano yung camera ko.
Pero ito may kuryente na. Ito naman may kuryente na to.
Yes.
Kasi pinatakiran naman to ng kuryente. Yung tubig lang pinaputol ko kasi kailangan ko magbayad ng flat rate. 175 every day. Ay, every month. Wala namang gumagamit. So, pinaputol ko muna. Which is, pag pinabalik mo naman yung linya ng kuryente, ng tubig is 500 pesos na lang. Okay, let's go down.
Mukhang ang saya-saya mo sa video pero ang dami mong complaints.
So, ayun lang. Nabisit na natin ang ating bahay. After 2 years, ayan, ang katas ng pinaghirapan abroad. So, finally nagkaroon din ng vlog ulit sa YouTube. And sa Facebook, ipopost ko na rito sa Facebook. Ayan. Magpapayaman na tayo kasi kailangan natin kumita pang bayad sa mga bills natin. Dahil hindi na tayo kunyang ngayon, kailangan natin humanap ng pagkakakitaan. So, ayun lang mga ka-trip. See you on my next vlog. Ewan ko kung kailan ulit yun. So, it's me again, Majang, ang vlogger nyo hindi na po kunyang at hindi na ata magiging kunyang ulit. Na nagsasabi na kahit gano'ng kahirap ang buhay, don't forget to smile. Bye-bye!